Ayan, magpapalit ako ng pampers nila. Kasi puno na, ne. Unahin ko si Rocco. Rocco, palit ng pampers, ha. Upo, upo, upo. Palitan natin ang pampers ni Rocco. Uy! Huwag kang malikot, papalitan ko lang pampers mo. Ayan. Tapos si Dabi susunod natin, ha? Okay, okay. Wait lang. Ang likot naman. Dali, dali. Ayan, ayan, ayan. Ilagay natin ito mamaya sa plastic. Ang kulit niya, ang kulit niya. Kulit niya. Ayan, lagyan mo na, ha? O, tapos, papunasan natin. Punasan ko muna si Rocco bago natin ilagay ang bago niyang pampers. Eee, baho. Eee, punas, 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 punas. Ayan. <laughs> Ang cute, cute, cute. Ayan, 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 ayan. Okay. Saan ang pampers mo, Rocco? Ito, ito, ito. Pampers natin si Rocco. Si Rocco muna ang ipapampers natin, ha. Tapos natin punasan, ipapampers ko na si Rocco. Tapos naman si Dabi sunod natin eh. Ayan. Ito ang araw-araw kong gagawin dito. Dahil wala kaming pasok sa trabaho. Ganito ang gagawin ni Mama sa dalawa kong makukulit. Ayan, okay. Fold natin. Tabang muna, Rocco. O, ipo-fold natin konti para mag-fit siya. Ayan. Ayan. Cute. Ayan natin, Rocco. Ang tutot. Kailangan makapasok ba kasi mag-leak yung ihi mo na eh. Ayan, okay na si Rocco. Naka-pampers na. Ayan, si Rocco. Rocco! Rocco, Rocco, Rocco. <laughs> Okay, o, tapos ka na, Rocco, ha? Behave, behave. Dito lang, ha? Dito, dito. O, kalong ka na lang kay Mama. Dabi, next! Dabi, hali. Change. Si sunod si Dabi. Dabi ko. <laughs> Si Dabi B. Ang magagaliting Dabi B. Papalitan ko rin si Dabi ng Pampers. Ayan. Woo, puno na. Oh, Rocco, dami. Huwag mong gagalawin, Rocco, ah. Tapos, linisin natin ang kanyang, oh, dami, dami. Dirty yan, dirty. Kanyang tutot kasi para hindi mangati. Yan. Kailangan linisin bago ulit palitan ng Pampers. Kailangan malinis. Yan. Yan, Dabi. Okay. Tapos, saan ang Pampers ni Dabi, Rocco? Kinuha mo? Ayan.
Ayan, papalitan ko ng pampers si Daddy. Ang aking dalawang makukulit. May isa pa ako sa taas. Si Bimbim. Linisin ko rin ang kanyang kwarto. Yan ang araw-araw kong gagawin dahil wala kaming pasok sa work. Kaya ito, ipo-fold natin ganyan para mag-fit sa kanya. Tapos yan, hawakan natin ganyan, i-fold ulit, ganyan, para mag-fit. Kasi sexy si Daddy Bing. Tapos ito, i-fold din natin para mag-fit siya yan. I-twist natin yan. Yan, okay? Check natin dito, baka nakalabas ang kanyang tutot. Ayan, para makapasok, hindi siya mag-leak. Okay? Ay, si Daddy. Daddy? <laughs> Daddy ko? Daddy ko? Okay. Tayo, Daddy. Roko. Daddy? Roko? Bye.